Yo, what's up, what's up guys? Good morning, good morning. Happy Sunday. So, yan. Um, siguro nakikita nyo ako ngayon na hindi ako nakabike. Hindi tayo naka-bisikleta. Pero minsan kasi pag hindi na ako nakakapag-bike, eh, yeah, wala na akong ginagawang physical activity bukod sa normal na pagkilos-kilos sa bahay. So, yun. Ngayong araw, um, humanap ako ng alternative para kahit papaano may physical activity pa rin tayo. Huling walking ko ay I think twenty twenty-two pa. So yung last na pag-walking natin ay twenty twenty-two pa. So yun. Um, uh, gusto ko lang sabihin sa inyo na kung gaano man kabisi yung schedule nyo buong araw, humanap pa rin kayo ng way para makagawa ng physical activity, di ba? Uh, para sa atin naman to eh. And tayo rin ang magbe-benefit dito. So yun lang. Happy Sunday mga papi. So, meron din tayong mga ano dito, mga kabataan na nagja-jog or nagwo-walk. So napakaganda ng view natin. Dito tayo sa kalagitnaan ng bukid. So yun. Hey, what's up?
Kuya.
Taga saan kayo? Shout out.
Sa sa kan sa Kamanang, kuya.
Shout out. Ay, kama nandito lang din sa Urdaneta.
Opo.
Sige. Ay, may stickers pala ako.
Uy!
Uy, nice one!
Uy!
Baka gusto nyo. <laughs>
Anong page mo, kuya?
Ito, Pedal Quest. Gilid tayo, baka <laughs> maano tayo dyan ng mga ano eh.
Thank you, kuya.
Kompleto na. Sige, bye-bye.
Thank you, ya. Ingat, ya.
Bye!
Bye-bye. Ingat, ingat ah. So, yun lang mga papi, di ba? Um, hindi natin na-expect na may makakasalubong tayong mga bago makikilala. Pero, yun. Um, susunod na rin yung mga good vibes na mangyari sa inyo. Once na yung mental and physical mo ay good vibes din. Yan, susunod na yung mga good vibes sa buhay mo. So yun lang mga papi, gusto ko lang sabihin rin na happy Sunday and be safe palagi. Share the road mga papi. And yun, kita-kits tayo sa next episode. Peace out. Let's go. So, nasa labas na rin pala tayo ng highway mga papi. Nandito pala tayo sa Urdaneta. Sa may, kasalukuyan tayo naglalakad sa may Pito Rata. So, hindi ko masyadong kabisado tong lugar, pero share ko lang. And uh, medyo late na rin para <laughs> magsimula pa lang sa pag-walking or any physical activity siguro para sa iba. Pero yun, gusto ko lang talaga isingit na magkaroon ng physical activity etong Weekend. Kahapon, nakapag-bike tayo for almost around fifty kilometers. Um, nakapag-cover tayo ng forty-nine kilometers kahapon. So nagbike lang tayo around, ayun, Calasiao Dagupan, tapos pabalik ng Mangaldan. Para sa mga nagtatanong, bakit hindi ka nagra-running or jogging? Yan. Siguro kasi wala pa ako masyadong alam sa, sa pagra-running. And ayun, ayoko lang gumawa ng bagay na hindi ko pa masyadong kabisado. Siguro gagawa muna ako ng research tungkol doon para, well, may mga kaibigan naman tayong ano eh, nagra-running talaga, sumasali sa marathon, ganun. And yun, um, siguro soon enough, pag nakasama natin sila or nakakwentuhan, ganyan, and magkaroon tayo ng konting knowledge, yun, siguro subukan ulit natin mag-running. Dati kasi, tinry ko yung twenty twenty-two, pero medyo sa tingin ko overweight pa ako nun eh, kaya nahihirapan akong mag-running and kulang pa yung mga knowledge natin para gawin yun. Gusto ko lang din ma-remind kayo na magsingit kayo ng physical activity sa inyong week, lalo na kung sobrang busy nyo the whole week. Isingit kayo ng kahit, um, thirty minutes lang na kahit anong physical activity. Lakad ulit tayo. Tatry kong i-cover ngayon, siguro five kilometers. five kilometers papunta, tapos five kilometers pa uwi. So, ideally, para mga ten kilometers ngayong araw. Ang pinaka-max kilometers na naabot ko sa paglalakad, eleven or fifteen dati. Pero, yun, try natin ngayon. Ngayong araw lang talaga ulit tayo naglakad-lakad or nag-walking. So, tara. two kilometers in. So, tignan natin kung saan natin kakayanin. Let's go. What's up mga papi? So yun, tamang pahinga lang tayo dito sa may C B Mall. Um, sinabi ko kanina na magkakape sana ako sa may seven eleven, pero hindi ko alam na wala na pala yung seven eleven dito sa MacArthur Highway sa may Urdaneta. Kaya yan, napa-Domax na lang tayo. Buti nagkasya yung pera na dala natin. Saktong fifty-four pesos lang yung dala nating pera. Pero yun, sabi ko nga rin kanina, medyo late na tayo nagsimula. Um, ang oras ngayon ay eight fifteen and tayo ay nakaka, nakaka six point three eight kilometers na tayo. So pabalik, siguro times two lang to, six, siguro mga total ng distance natin na na-cover ay thirteen kilometers. Ipopost ko na lang mamaya or isasama ko na lang dito sa video natin yung total kilometer distance na na-cover natin.
So yun, pabalik na rin tayo mga papi. Lakad ulit tayo pabalik. Subukan natin mag-jog mamaya. Pero yung seven eleven na sinabi ko kanina na pagkakapehan natin, dito sa banda yon, sa likod natin. Pero yun nga, mukhang sarado na and hindi ko napansin na sarado na siya. Um, running time pala natin ngayon is around one hour and thirty-two minutes na tayo naglalakad. Yun, nakapagkape na rin tayo para mag-recharge ng energy. So wala rin ako dalang tubig kaya tamang conserve lang din ng energy natin habang papunta tayo dito. Habang naglalakad tayo ng six kilometers. Coffee lang yung naging rehydrate natin na ininom. And yan, masaya naman na. Medyo tumaas na rin kahit papaano yung ano natin, energy level. So yan, looking forward sa ating pag-uwi. Kanina medyo makulimlim, so nag-iisip ako kung ite-text ko na ba si Nika, yung aking wife, para magpasundo. Pero yun, in-update ko naman na siya. And tinext ko na siya na pauwi na rin ako. So yun lang guys, and yan, sana kung nakasubaybay pa rin kayo sa part ng video na to, eh sana uh, may take notes niyo yung mga tips or suggestions or advices na binigay ko sa inyo. And yan, para ready ready tayo bukas, Monday. Monday ready tayo. Whole week ready. Tapos continue nyo lang yung uh, mga physical activities niya na ginagawa. Alright, so update ko ulit kayo maya-maya mga papi. Woo! Medyo nagkakaaraw na dito and that's a good sign dahil di na tayo abutan ng ambon or ulan. So, yeah. So, ayan. Pabalik na nga tayo mga papi. Nakakapag-cover na tayo ng nine point six five kilometers. Tapos yung running time natin, two hours and six minutes. Ang oras natin ngayon ay eight fifty-nine A M. Tulad nga sinabi ko kanina, um, ngayon pabalik tayo or pauwi na, itatry kong paghaluin yung walking and jog. Kasi sa tingin ko, may, may confidence na rin na ako na mag-perform ng running or jogging. Sa tingin ko, nakuha ko na rin yung ideal weight ko para sa akin. And yun nga, um, ang ginawa ko ngayon, pinaghalo ko yung walking and jogging. So siguro, ewan ko kung matatawag na tong High intensive, tawag ba ito? Basta yung HIIT, high intensive interval time, timing, parang gano'n. So, ang ginagawa ko, thirty minutes na run or jog. Tapos, siguro pag naka one minute na ako, thirty seconds to one minute na recovery na walking, tapos takbo ulit ako ng thirty seconds. So, ayun. Pero siguro, um, soon enough, um, chat ko yung mga kaibigan natin na talagang nagtitraining ng running para mas makakuha tayo ng proper knowledge. Ayun, mabuti na rin na gumawa kayo ng own research nyo or magtanong-tanong kayo kung may mga kakilala na kayong, may mga kakilala kayong matagal nang nagra-run or alam nyo may proper knowledge. Pwede rin kayong kumuha ng coaching, coaching help, ganon, or con- consult, coaching consult. So, yun lang. Mahirap na kasing, di ba, nagpe-perform tayo or gusto natin yung physical activity, pero wala tayong, um, proper knowledge kasi, uh, maaaring magkaroon tayo ng injury, di ba? Or baka may mga past injuries tayo sa, sa katawan natin na kala natin wala lang, binabaliwala natin, pero di ba, in the long run, baka bumalik yon and mas makasama pa sa atin imbis na gusto natin na tuloy-tuloy yung physical activities na ginagawa natin, eh baka mamaya magka-problema pa. So, yun ang tips na mabibigay ko sa inyo. Kuha muna kayong enough knowledge, fitness problem, mas maganda muna mag-consult din kayo sa coach or doctor. So, yun lang. Takbo na ulit tayo mga papi. <laughs> Let's go. Lapit na rin tayo. Siguro mga three, four, five kilometers pabalik. Isa sa mga gusto kong pakiramdam kapag gumagawa ako ng morning activity or physical activity in general ay napapataas niya yung overall na energy level ko. So, kunyari sa umaga ako nag, naggawa ng physical activity, parang buong araw, sa buong araw na yun ay tataas yung energy level ko. So, mas magiging focus tayo sa mga gagawin natin na, sa buong araw. So, ayun, isang mga, isa sa mga madaming benefits yun ng, ah, doing physical activities mga papi. And pag nagagawa nyo yun, naging consistent kayo, di ba? Um, isipin nyo na lang yung magiging resulta niya in the long run, di ba? Pareho magbe-benefit kayo, sarili nyo, yung mga nakapalibot na tao sa buhay nyo, mas mabibigyan nyo sila ng positive energy, ng good vibes. Ano pang inaantay nyo mga papi?
Ba't di nyo pa simulan gumawa ng physical activities? Yun, gusto ko lang share sa inyo. Gusto kong, um, i-extend sa inyo yung saya na na-experience ko and yung mga iba pang mga nag-exercise or, um, physically active. And nagigets ko na ngayon kung bakit nagbo-boom rin talaga ang running dito sa Pilipinas ay dahil ang sarap sa pakiramdam eh. Overall, sa katawan mo, mental, physical, tsaka yung soul mo, nakaka-relax. Diba? Mas mabibigyan ka niya ng new perspective, wider perspective, diba? Tsaka mas magkakaroon ka ng focus sa mga gagawin mo sa buong araw. And gusto ko rin sabihin na basta tungkol sa kalusugan, hindi mo na kailangan pag-isipan. Diba? Dive bomb ka na dyan sa tungkol sa physical fitness ng iyong sarili. So yun lang, dami ko na sinabi. Lapit na rin tayo pauwi. Nakapag-cover na tayo ng eleven point six zero kilometers, two and thirty minutes running time. And ang oras natin ngayon ay nine twenty-two. Nalaglag pa yung ating relos. Dito ko na rin tatapusin yung ating video or episode na to. Sana nag-enjoy kayo sa episode natin ngayon. Sana kahit papaano yung mga na-share ko ay mai-apply nyo, and comment down below na rin kung, uh, magsisimula na kayo ng fitness activities nyo. And kung, kung kasalukuyan kayong na, guma-, may ginagawang physical activities ngayon, comment down below na rin mga papi para ma-share natin sa mga ibang viewers or audience natin dito sa Pedal Quest. Um, ang total na na-cover natin ngayong araw ay ito. And pwede nyo ako i-follow sa ating Strava. Ayan din yung pangalan natin sa ating Strava. Kung na-enjoy nyo tong, um, video natin ngayon, please do consider subscribing sa ating YouTube channel. Pero mas active tayo ngayon sa ating Facebook page na Pedal Quest. Malaking tulong to para sa akin na mas makapag-produce pa ng videos, di ba? Uh, so yun, please follow. At yun lang, pag-uwi ko, gawa lang ng konting stretching para hindi mabigla yung katawan natin sa pagpapahinga, then ligo na. So yun lang mga papi, thank you sa panonood. Peace out. Ride safe, and kung nasan man kayo, mag-ingat kayo palagi. Share the road mga papi. Peace out. Let's go.